Ngayong araw guys, nakahuli nga pala kami nitong malaking kungo dito sa ating palaisdaan. Grabe guys, napakarami talaga naming mga nahuling kungo dito. Kaya nga nag-set agad kami ni Dugong dito ng lutuan para makapag-food trip na rin kaagad kami. Kaya nga ngayong araw guys, eh, samahan nyo kaming pumud trip, tara! What's up guys? What's up mga napadaan lang? So for today's adventure nga guys ay meron na naman tayong gagawin. Syempre araw-araw naman tayo nagsisipag palagi. Salamat nga pala guys dun sa mga followers natin dyan na hindi nagsasawa sa mukha namin ni Dugong. Ayan, mabuhay po kayong lahat. Nandito nga pala guys ngayon tayo sa ating palaisdaan at bigla pa kayong ginulat ni Dugong sa part na to. Ang gagawin nga pala guys natin ngayong araw ay maghahanap tayo ng mga malalaking butas dito ng kungo sa aming palaisdaan. Kaya nga guys dito sa part na to ay dali-dali namin ni Dugong sinuot itong mga damuhan dito sa lugar namin. Maya-maya lang guys ay nakakita na agad kami ng isang malaking butas ng kungo dito guys at siguradong may laman siya kasi may bagong hukay siya ng lupa doon sa kanyang gilid ng butas. Kaya nga ayun guys, agad na rin namin ni Dugong pinagtulungan itong hukayan para mabilis lang namin siyang mahuli at makuha. Grabe guys, kung mapapansin nyo, ay napakatindi talagang maghukay dito ng kamay ni Dugong. Talagang daig pa niya ang bako. Talaga naman guys, isang hukay pa lang ng kamay ni Dugong ay halos maubos na agad yung lupa doon sa loob ng butas. Kalipas nga lang guys ang ilang minuto naming paghukay dito ni Dugong ay grabe, nakita niya na agad at nahawakan itong malaking kungo doon sa ilalim ng butas. Kaya nga guys dito sa part na to ay medyo nahihirapan pa talaga si Dugong ilabas yung kungo doon sa butas niya kasi guys sobrang laki pala nung kanyang nakita. Grabe guys, miski ako nagulat dito sa nahuli namin. Sobrang laki nga pala nitong lalaking kungo na to. Kitang-kita nyo naman doon sa kamay ni Dugong, halos mas malaki pa sila. Grabe guys, talagang pag sineswerte tayo ngayong araw eh napakalaking kungo nga pala nitong nahuli pa rin natin. Grabe oh, kitang-kita nyo naman pati yung sipit niya. Nagpatuloy nga lang guys kami sa paghahanap dito ni Dugong ng butas at nakakita na naman kami guys dito ng isang malaking butas. Kaya nga pala guys si Dugong ang pinapadukot ko dito sa mga kungo na to kasi sanay talaga guys si Dugong nito. Madalas kasi guys kasama yan si Dugong ng papa niya pag nanguhuli sila ng kungo na ganito. Medyo nadala kasi guys ako sa pagdukot-dukot ng mga ganito kasi nakakatakot talaga. One time kasi guys na dumukot ako nitong kungo, talaga nasipit ako at halos dumugo talaga yung aking mga daliri. Kaya guys noong mga panahon na yun na talagang tinandaan ko na hindi hindi na ulit ako dudukot ng ganitong butas, lalong-lalo na pag hindi ko nakikita yung ayama dun sa loob. Pero sabi naman guys sa akin ni Dugong, wag daw ako mag-alala kasi expert daw talaga siya dito. Kaya nga guys sa part na to nakita niya agad dito yung butas ng kungo. Grabe, mababa lang pala guys yung pagkakabutas niya. Ganun kasi guys minsan ang pagkakataon, minsan talaga guys sobrang lalim nitong mga butas ng kungo na talagang halos lusot na yung kalahati ng katawan ni Dugong. Pero minsan naman guys ganito, mababa lang talaga sila. Ito kasi guys yung mga kakasimula pa lang nilang magbutas o panibago pa lang talaga sila naghuhukay nung kanilang pagtitirhan. Medyo agresibo rin nga pala guys itong mga kungo, talagang medyo matapang rin sila, talagang sisipitin nila yung mga kamay o daliri ninyo. Pagkaisod nga lang guys namin dito sa kabilang gilid ay halos magkatabi lang yung butas na nakita namin at kitang-kita nyo naman guys may bagong hukay pa doon sa labas ng kanyang butas. Ang kilo nga pala guys ng kungo dito sa lugar namin ay 180. Pero guys yung medyo maliliit ay 150 lang yung kilo nila. Diyan ba sa lugar nyo guys? Comment nyo nga kung ilan ang kilo dyan ng mga kungo sa lugar nyo at anong Anong tawag dyan guys? Dito ka sa lugar namin, kungo talaga ang tawag dito. Paki-comment nyo nga sa baba kung anong tawag dito sa lugar nyo. At dito nga guys, sa pagkakataon na ito, dito sa pangatlong butas namin na nakita, ay sobrang dali lang namin nakuha itong isang kungo. Babae nga pala guys yung kungo na yan kung makikita nyo. Kaya nga natuwa na kaagad kami ni Dugong dito at nag-apiran pa kami. Nagpatuloy nga lang guys kami sa paghahanap dyan at hindi na nga lang namin nabidyohan yung mga iba naming nakuha kasi medyo hahaba talaga guys itong mga video natin, ito itong vlog.
Napakalaki nitong isang nahuli natin. Sobrang tataba niyan. Kaya ano pang iniintay natin guys? I-food trip na natin, Dugong! Let's go! Oh, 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 oh.
Dahil nga guys, sa sobrang excited ni Dugong ditong maluto, ay grabe, kitang-kita nyo naman yung apoy niyang ginawa. Talaga namang halos lumipad itong ating kawali. Malaking lutuan na nga lang pala guys yung ginamit namin dito kasi medyo marami-rami rin lulutuin nating mga kungo. Habang nagagayat nga guys ako dito ng sibuyas at bawang ay nagsasasayaw dito si Dugong sa gilid ko. Ang una nga pala guys nating ilalagay dito ay itong pangalawang gata ng nyog. Ito nga pala guys yung ipapanluto natin doon sa mga kungo natin. At grabe, may style pa yung paglalagay ko dyan. At eto pa guys, oh, napakalupit naman maglagay ng samya yan. Tignan nyo guys, maiinitan yan. Ayan, oh, nainitan pa silang dalawa. Grabe guys yung habulan at labanan namin itong isang malaking kungo na to guys. Kasi guys, napakahirap talaga niyang ilagay dito sa lutuan kasi sobrang laki talaga niya. Lumalaban-laban pa nga yan guys, so kung makikita nyo.
Yan na guys, nilagay na natin. Ay! Nag-aakyatan na!
Grabe, napakahirap naman lutuin itong mga kungo na to. Talagang lumalaban sila sa amin dalawa ni Dugong at hindi sila mapakali. Talagang nagsisiakyatan pa rin sila. At nung malapit na nga guys maluto ito, inilagay na rin namin itong kakanggata o yung parang purong gata niya guys. At ayan oh, nagkulitan na naman yung dalawa. Ayan, grabe. Pasensya na nga pala guys kayo kung medyo makulit kami ni Dugong ngayong araw. Nakainom kasi guys kami kanina ng Royal, ilabas ang kulit. Tapos after nga lang guys ng ilang minuto, grabe, sobrang bilis namin naluto itong aming nilulutong kungo. Kasi guys, sobrang lakas nga pala nung apoy dito. Napakasarap rin nga pala guys nitong ginataang kungo. At ito daw ang favorite ni Dugong. Ito daw malaki na to, sa kanya daw to mamaya. Sabi ko nga sa kanya, kahit isang sipit lang sa akin doon, solve na rin ako. At eto na nga guys, ano, nagplating nga lang pala guys kami dito sa dahon ng saging. Ang hindi ko alam guys, nandun pala si Dugong sa ilalim ng lamesa at kinuha pa niya itong isa at doon niya daw muna kakainin habang nagbibideo daw ako. Grabe.
So ayan guys, naluto na natin ang ating ginataang kungo. Ayan. Ngayon, samahan nyo kami kumain. Overexcited na naman si Dugong. Let's go! Titiklap agad ito, dogs. Okay. Oh guys, pakinggan nyo. Sarap oh! <laughs> Ang init. <laughs> Yun. Ah. Ere guys, oh. Kaya guys, yung sipit. Sobrang taba niya sipit niya, no? Ayan, oh. Sahang ayama. Laking sipit. Sarap. Go, bilisan natin kain. Maulan na.
Tigas, Will.
<laughs>
Tapos ayun na nga guys, ano, dahil nga sa sobrang laki nitong kungong isa, hindi ni Dugong maalis talaga dito yung mga balat niya, kaya kinagat na rin ni Dugong yan. Sabi nga guys sa akin ni Dugong, wala na daw titibay sa ngipin niya, talagang durog-durog daw sa kanya itong mga shell nitong kungo. Kaya ngayong araw guys, isamahan niyo muna kaming pumud trip dito. Ito nga pala guys ang Napadaan Lang Channel, your daily dose of good vibes. Kita-kits na lang ulit tayo bukas guys.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>